Po ng bashers, may pagkakataon pa para makaahon din sa buhay, di ba? Hindi lang sana yung pambabash yung nasa isip nyo. Minsan, kung naiinggit kayo kasi ano bang rason bakit nyo binabash ang isang tao na wala naman siguro ginagawang masama sa inyo?
Correct.
Una, hindi naman yata kayo napiperwisyo.
Correct.
Pangalawa, hindi kayo inagrabyado. So, walang rason para i-bash nyo yung tao. Ngayon, kung naiinggit kayo, kung yun lang naman yung may dahilan, magsikap na lang din, di ba? Para makaangat din siguro sa buhay.
Yes.
So, yun lang. Pero ako naman, di ako nagpapa-apekto sa mga basher kasi di ba, bakit ako magpa-apekto? Wala naman itutulong yan sa buhay ko na maganda. So, dead man na lang sa mga basher.
True. Nagbabasa ka? Nagbabasa ka ng mga comments nila?
Nagbabasa ako minsan pag alam kong bashing yung video, scroll agad, block agad kasi bakit ko intindihin sa dami kong iniisip, lalo ka lang ma-stress, di ba? At saka una sinabi ko na, bakit ako magpa-apekto sa mga basher? Eh, wala naman yung maidudulot sa sarili ko na maganda. At saka hindi ko naman sila inagrabyado, hindi ko naman sila pinaperwisyo. Gumagawa naman ako ng tama, lumalaban ako ng patas sa pamamaraan, bakit ko sila intindihin? Di ba?
Correct.
Tama.
Hindi ko alam sa kanila, sila kaya ang tanungin mo.
<laughs>
<laughs> Talaga, yung mga basher, mga inggit, di ba?
Oo.
Inggitera, mga ganon, mga negative people.
Gusto nilang maging ikaw, hindi nila kaya.
Pero kung kayo yan, wala namang problema doon. Pero kung basher ka, out ako dyan. Doon lang tayo sa positive.